Sumapit na naman po ang ika-6 ng gabi, kaya naman po tayo ay mananalangin kasama ng ating pamilya. Kaya si Bunso ay tinawag na ang kanyang ate at kuya, magpray na daw. Makulit man siya'y nasasanay na. Nakatikim kasi dati ng palo ni Papa, kaya tumitino na siya. Nasa Biblia naman po ang pagpalo sa anak. Ito'y bilang disiplina sa kanila, ngunit dapat ay tama. Kung nais niyo pong masama sa aming panalangin ay mag-message po lamang kayo at kayo po ay aming ipapanalangin. Tayo po muna ay umawit ng papuri para po sa ating Diyos.
Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Yesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin.
Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Yesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko.
Saan nagbabago?
Di nagbabago, Diyos ka sa amin, tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Yesus, maghari ka, magliwanag ka sa buhay ko.
Magliwanag ka.
Magliwanag ka sa buhay ko, aming Ama, aming Ama. Maraming salamat po sa gabi po ito, Panginoon, kasama ng buong pamilya pong ito na nagpupuri, sumasamba, tinataas, minamahal, dinadakila ang iyong pangalan. O Diyos, tuloy-tuloy niyo po kami pahalagahanan, samahan sa anuman pong mga pagkukulang po namin. Salamat po, Diyos. Tulungan mo po kami at pahalagahan ng Panginoon maging sa lahat po ng mga sumusubaybay o nanonood sa
Banal at dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, dinadalangin ko po ang nanonood sa oras pong ito. Nakakaranas po siya ng pagsubok sa kanyang buhay. Hindi po niya alam at tila di makita ang hangganan. Maaring di alam ang solusyon at ang kanyang gagawin. Katagpuin mo po siya sa oras pong ito. Tulungan mo po siya at yakapin ng iyong pag-ibig. Matagpuan ka nawa niya pagkat nasa iyo ang kasagutan sa lahat. Gayon din po, yaong isa na nagdaranas ng sakit. Pagkalooban mo po ng kagalingan at tulungan sa financial needs po niya. Pagkalooban mo po siya ng magaling at mabait na doktor. Yaong isa po na nakakaranas ng stress, depression, anxiety, o Diyos, mahabag ka po. Pagod na pagod na po siya. Siya ay dinadaya ng kaaway. Yakapin mo po siya ng iyong pag-ibig nang madama po niya na mahal na mahal mo po siya. Pagkalooban mo ng pag-asa at makilala ka po niya. Tulungan mo po siya. Tinitiwala ko po sila sa iyo. Sa oras pong ito, sa iyo po ang walang hanggang papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Guys, thank you po. Maraming salamat po sa panonood. At huwag kalimutan mag-follow at pag-like na rin po at pag-share na rin po. Maraming salamat. God bless.